Kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang sakripisyo ng mga first responder, mga sumaklolo sa magkakasunod ng bagyong tumama sa bansa. Sa gitna niyan, ipinangako rin ng Pangulo ang pagtulong sa mga nasalanta, kasabay ng panawagan sa lahat ngayong magpapasko. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Kasunod ng pananalasa ng anim na magkakasunod na bagyo sa nakalipas lang ng 4 na linggo. Akmang pagkakataon ayon sa Pangulo ang pagdaraos ng National Prayer Breakfast.
We are blessed once again as we hold this event, as it is a particularly appropriate time considering the challenges that our fellow Filipinos have been facing since October 21. Our collective faith and prayer to the Almighty is the most powerful tool that we have to weather these storms.
Ika nga, kulang ang dasal kung walang kalakip na gawa. Kinilala ng Pangulo ang mga first responders sa mga lokal na pamahalaan na humarap sa sunod-sunod na bagyo. Gayon din ang pagsunod ng marami sa mga babala.
Lahat ng mga nagtatrabaho na pang-anim na nila. Ito, I'm sure that they are exhausted. I am sure that they have done, they continue to do and work with as hard as they can. Kaya tayo po'y nagpapasalamat sa kanila.
Kaya naiwasan ang pinangangambahang matinding pinsala ng bagyo. Bagamat nalungkot pa rin ang Pangulo na may isang pumanaw sa Camarines Norte.
You know, my feelings about that is that one casualty is one casualty too many.
Sa gitna niyan, ipinangako ng Pangulo ang pag-alala sa pagbangon. Tuloy ang paghahatid ng tulong kahit sa mga isolated area, partikular ang pagkain at supply ng tubig. Sisimulan na rin ang pagkukumpuni at muling pagtatayo ng mga nasira ng mga nakaraang bagyo. Paghimok ng Pangulo, alalahanin ang mga nasalanta na humaharap sa matinding pagsubok kung kailan pa naman magpapasko.
Sana yung ating sanang gawing papamasko, pamahagi na natin sa kanila. At kawawa naman at sila'y naghihirap.
Dagdag tulong ang donasyong $1 milyong ng pamahalaan ng Amerika para sa USAID at World Food Program. Binanggit yan ni US Defense Secretary Lloyd Austin na mag-usap sila ng Pangulo ngayong hapon sa palasyo kasabay ng pakikiramay. Sinabi rin ni Austin na handang tumulong ang US military. Makakatulong ang EDCA sites na ginagamit sa mga Philippine-US military exercises para maging bagsakan ng tulong lalo't barado ang maraming daan sa mga binagyong lugar. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.